Katatayo lang. Katatayo ni Peggy, naliligo. Ayan. Naliligo, katatayo lang ni Peggy. Alas otso trenta eh. Tumutulo pa ba? Bagay, mahina naman yung tulo ng tubig niya. Tama na sa'yo yan. Magdamag, maghapon na yan. Ganyan tulo. Si Peggy. Okay na. Pagpakain na ng manok, baboy. Ay, kulang pa yung ano. Oh, nya ma-repair ka na ya. Nang? Iran. O, tanagapin. Matindi ang ano ngayon. Matindi ang sikat ng araw ngayon. Oh, tares na yan. Napigtas pa. Oh, napigtas na yung aking ano. Aking natanggal pa yung tubig. Naputol na yung handle ng galon ko. Lalagay tayo ngayon, magre-refill tayo ng tubig. Wala na, inaubos na yung tubig dyan eh. Naubos na yung tubig dyan. Ano? Uhaw na kayo, uhaw. Ayan, magre-refill muna, magre-refill. Magre-refill muna. At uh, ayan o, wala nang laman eh, ubos na eh. Matindi ang sikat ng araw ngayon. Kaya magpapa, ano tayo, maglalagay tayo ng tubig. Magre-refill tayo sa mga bote nila. Kahapon kasi naglagay ako mga bandang alas kwatro. Bago ako magpaka, nung magpapakain ako ng hapon, halos kalahati na yung na, naiinom nila. Eh kaninang magdamag pa. Oh. Eh pagising nila ng umaga, ugali ng manok. Pagising ng umaga, iinom yung mga yan eh. Mga uhaw. Kaya magre-refill tayo ngayon. At uh, matindi ang sikat ng araw. Bali ngayon ni Kwan, pang tatlong araw ng may sikat ng araw. Tapos kahapon yata umulan. Ay hindi, nung isang araw umulan gawing hapon.
Oh, four days na pala, four days na umiinit ngayon. Kaya yung misis ko na ipasyal ko kanina umaga dun sa ano, dun sa baba. <clears throat> Kasi wala nang putik eh. Medyo tuyo na. Kaya nakapasyal kami kanina dun sa baba. Tagal-tagal na rin kasi siyang hindi pumupunta ron eh. Halos sa uh, magdadalawa ng buwan na. Buhat nung naoperahan. Oh, sandali. Huwag niyong tukain yung ano ko, camera. Oh, ayan. Dito, dalawang ano, dalawang bote lang dito. one point five liter. Bali, tatlong litro yan. Mamaya yan, bandang alas dos, wala na uli yan. Ubos na uli ang tubig na yan, basta ganyang matindi ang sikat ng araw. Doon naman sa kabilang uh, shed. Kahapon, meron pa yata kahapon ng hapon. Wala na rin. Kanina umaga nung nagpakain ako ng baboy, sinisilip ko, wala na rin tubig dun eh. Basta yan ang mga yan, paggising sa umaga, obserbahan ko. Inom agad yung mga yan. Pagbaba sa kanilang uh, hapunan, inom agad yan. Wow sa maghapon. Kaya more ano ngayon, more vitamins. Naglagay na uli ako ng vitamins. Vitamin Pro. Kasi pag maulan, pag may uh, sikat ng araw, sinisipon.
Doon naman sa kabila meron pa eh.
Kaya, gaya nga ngayon, meron akong isa dito na ano, dito sa Androlop, meron isang
Meron pa rito yun. Meron pa rin. Ah, doon sa puno saging meron pa rin.
sinisipon at saka isang medyo mahina yung mata.
O, ayan.
Kaya binigyan ko na naman ng gamot.
Mag-refill na. Punta ko na ano, papunta na ako doon sa may ano.
Kailangan lagi kang may nakabulsang may nakabulsang ano eh, yung tabletas para sa sipon.
Doon sa kabila. Putol na itong handle nito. Yun siya. Oh. Mababa lang yung ano, mababa lang yung tubig niya. Wala pa yatang two inches yung tubig niya eh. Hindi ko na dinamihan ng tubig. Kasi may ano naman eh. Ito. May lilom naman na ano, yung duhat. Ito. Kaya hindi kasi nung mainit. Tapos dito merong uh, merong uh, ano tawag dito? Ah, gayabano. Oh.
Duhat. Ito gayabano, tatlong puno yan. Ayan o, tatlong puno yan gayabano. Tapos dito merong sampalok. Ayan o. Oh. Kaya malirom naman siya. Hindi ko na lang pinupuno. Ayan o. Oh. Yan lang ang open, yan tapat na yan o. Alas diyes nga may ano pa eh. May anino pa rito sa kwan eh. Dito sa yero. Kaya hindi ko dinadamihan ang tubig. Hmm. Kasi ang ano nito ano eh. Uh, ano bang kwan nito? Nasa eight inches yata ang ano nito. eight to six inches ang lalim ng pinaka ano niya. Yung uh, divider niya. Dun sa kabilang yun, medyo mataas. Siguro doon ng six. Dito magkabila dito, six. Pero yung gitna, nasa eight yan. Yung pwesto niya ngayon, malalim yan eh. Ayan lang. Pero pag summer, yan. Talagang pag summer yan, talagang mara, ano yung puno na, lalo na yung nakara uh, patiner. Yung uh, pagpatiner. Yan. Pupuno yan. Kasi ito namang nakaraang uh, pagpasok uh, ng patiner eh, ano na eh, medyo nag-uulan na. Hindi pa ako nakakapag-alaga ng patiner na ano, na tiyempo sa summer. Kaya hindi kasi nung napupuno itong ano. Minsan napupuno pagka yung napapabayaan ko yung yung tubig doon sa ano, doon sa tangke niya, sa drum. Parang makailang beses na rin napuno ito eh. Kaya tutuwa-tuwa yung patiner nung nakaraan eh. Pero hindi naman summer yun eh. Nagkataon lang talaga na napabayaan ko yung napabayaan ko yung nung tubig kaya napuno. Ayan siya oh. Hindi pa naglalandi, October na eh. October, okay, it's eight months na ito eh. twenty-three yata, oh, twenty-three. October uh, twenty-three. February, March, February, March, April, May, June, July, August, September, October. O tama, eight months.
Ang dami, ang daming langaw, ang daming kagat ng langaw. Kaya dapat talaga kung maaari may net. Yung mga nababasa ko sa YouTube at saka sa Facebook, kailangan talaga may net eh. Ang dami, ang daming kagat oh. Kagat ng lamok. Yung kagat ng lamok sa gabi, siyempre kinagat ng lamok. Pagdating ng araw, susundan naman ng langaw. Nako. Kaya pagdating ng two to three days, pantal-pantal yung balat. Ubos na tin. Naubos na pati yung aking langis dito yun. May langis ako dito eh, no? Ito, langis to eh. Naubos na eh. Yan ang nilalagay ko eh. Ay, kumuha ko ng ano, yun oh. Yung pa ng ano, yung balat ng mais. Kukuha uli ako. Medyo nagpahinga lang ng konti. Yan. Oh. Yung may mga sakong yan. Na ano na yan, na reaper na yan. Kaso nga yung reaper eh hindi maabot lahat. Kasi yung mga nakatumba, mga nakatumba na hindi aabutin ng reaper, gaya nito. Oh, ito, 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 ito. Ito ay naglalaro sa forty centimeter hanggang fifty, ganon. fifty. Siyempre yung bunga niya nasa taas. Yun lang ang aabutin niya. Pero yung natumba, halimbawa natumba yung mais, natumbang ganon, hindi niya na maaabot yun. Hindi na. Yun ngayon yung tawag namin dito eh kinakatak. Yun ang tawag namin dito, kinakatak. Yung mga laglag. Halimbawa, yan sila ang may-ari. Bago nila papasukan sa tao yan, eh, halimbawa, na, tapos ng na-reaper. Bago nila papasukan sa tao yan, kailangan magkatak pa sila. Yung may-ari ay magkakatak. Uh, magka, yung may-ari ay magkakatak. Ngayon, halimbawa, gaya niyan, yung mga sako na yan, yan yung mga uh, napulot na nila. Oh. Titignan natin kung mayroon pa sirang naiiwan. Kasi minsan naiiwan yan eh, yung napupulot nila.
Nakukuha nila yon, yung mga tira-tira. Wala na, na ano na nila eh. Ayan. Yan yung mga nakakatak nila, yung hindi inaabot ba? Yung hindi inaabot ng uh, reaper. Yun yung kanilang, gaya niya, no, tumba yan, no. Gaya nito, tumba. O yan, hindi nila maabutin yan. Natumba na siya. Oh. Ayan, no, yung mga nakatak nila, oh. Ang dami pang tira yan, oh. Yan yung kanilang uh, kinukuha, yung katak. Ngayon, magkakatak doon yung may-ari. Halimbawa, wala na yung mga sakong yan. Nakuha na nila yung mga sako na yan. Yun, pwede ka nang, pwede ka nang kumuha rito uli. Yung magka, ikaw naman ang magkakatak ngayon. Ikaw magpupulot. Parang padalwang ano mo, padalwang pulot na. O yan. Ngayon, ang kinukuha ko naman ito. Ito yung kinukuha ko. Yung uh, panlagay sa gutog o oh, dun sa kulungan ng baboy. Kasi dito, eh bago pa ito, hindi pa siya pinapasukan ng baka. Eh itong kinukuhanan kong ito, itong kabilang to, pinasukan na ito ng baka, kaya yung mga pinagbalatan nakalubog na sa lupa. Eh ito maganda ito, nakalutang. Eh nakakahiya naman pumunta rito at uh, kumuha dahil may mga sako pa eh. Pero nakita ko yung karito nandun, oh. Parang balak ng hilahin. Dami yan, oh. Yan ang kinukuha ko. Maganda kasi dyan, nakalutang pa yung pinagbalatan ng mais. Ay dito nakalubog na kasi nilagyan na ng ano ito, yung pinagpastulan na ng baka at saka kalabaw, kaya yung iba nakalubog na sa lupa. Kukuha ko dyan sa anong yan, naka, yung bagong yan kukuha ko dyan pagka na ako na yan. Ibig sabihin nun, wala na, hanap na nila. Yan yan. Kaya dito muna ako kukuha. Ito yan eh. Ito, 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 ito. Ito yung kinukuha ko yan. Yung pinag, uh, pinagrepera na. O yan. Yan ang kinukuha ko. Ito nakalubog na sa lupa eh. Kasi nga pinasukan na ng ano. Medyo naka ano na, naka, ibig sabihin nakalapat na siya sa lupa. Kasi nga pinasukan na ng baka. Eh doon medyo nakalutang pa doon dahil wala pang hayop na pumupunta eh. Ayun oh, may nakaabang doon apat na baka. Tsaka yun.
Kaya siguro bukas hanggang mamaya, obserbahan ko kung kukuhanin yan. Pero alam ko kukuhanin na eh. Kasi nga may kariton dun eh. Oh. Yung kariton na yun nandun. Ayun oh. Yun yung kariton. Yun, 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 yun. Yun ang hihila niyan. Kaya ito na muna yung pagtsatsagaan ko.